So may inayos tayo dito na generator 3 kVA. So wala tayong makina belt na pantesting. So motor na lang yung gamitin natin pantesting. Yung gagawin natin, papaandar natin tapos ikakambya natin hanggang tresera. So yan, nakakambya na yan. Gagawin natin i-on. Kasi may sira ako sa batok. Kailangan pang i-welding. Andar natin. Kaya alas pag-testing. Kaya kita nyo, kaikot na, di ba? Ikot na. Okay na. Gagamitin natin pang testing. Ito yung kanyang power terminal. Ayan, okay na. Oh. Gamit mo. Kasi pag nag-short, bumabagal yung ikot, kaya bumabagal yung biyahe. Yan. Veterano lang yung napapagawa niyan. Saka mga expert. Pinakamagaling sa abroad. Dito nyo lang yan makikita sa Pilipinas.
Ganda ng tsinelas mo ah.
Kaya itong tsinelas ko, wala kayong makita niyan sa abroad. Dito lang sa Pilipinas. So yan, natesting na natin. Pwede na kunin to ng may-ari. Bihira na kasi nagpapagawa nito. Doon na lang ito sa mga liblib na lugar. So kaya medyo mahal ang singil natin, 800. Dati singil ko dito, 400 lang, 300 eh. Presyong pang masa, pang kababayan.
Ay, pugar. Hindi man pala to naka-record.
Wow. Gusto mo, ulitin natin. Wala na.